Maraming salamat kasamang Faye sa muling pag-awit at uh, pag-lead sa amin ng pag-awit ng pananagutan. Mga kasama, gabi na! Suot pa rin ng mga senator judges natin ang kanilang robe. Inaayos na nila at dapat, dapat litisin na nila si Sara Duterte. Sundin na ang mga susunod na proseso sa pag-convene ng impeachment trial court.
Ala, ano yun?
Mga kasama, ang ating akbayan Senator Risa Hontiveros at mula din ang, ang, ang minority leader na si uh, Senator Koko Pimentel. Silang dalawa ang alam nating naninindigan at alam natin na gustong litisin si Sara Duterte. Ang tanong natin sa ibang mga senador, ano na? Suotin na yung mga robe pero pakita nyo sa taong bayan ang inyong intensyon na gusto nyong sundin ang konstitusyon. Kaya mga kasama, sabay-sabay, litisin, litisin!
Duterte!
Litisin, litisin!
Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Konstitusyon ipatupad!
Trial now na!
Impeachment trial now na!
Konstitusyon ipatupad!
Konstitusyon ipatupad!
Impeachment trial now na!
Konstitusyon ipatupad!
Impeachment trial now na!
Konstitusyon ipatupad!
Impeachment trial now na!
Litisin, litisin!
Si Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin!
Mas malakas para marinig ng ating mga senador!
Litisin!
Litisin, litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin, litisin!
Si Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Habang naghihintay tayo na litisin nila si Sara Duterte sa ating pakikiisa kanina sa Rosario, pag-awit ng pananagutan, ang susunod sa ating programa ay naghahanda tayo para sa isang misa. Misa na pamumunuan ni Father Joel Villanueva, isa sa mga complainants ng Third Impeachment Group na naghain na sa House of Representatives nung mga nakaraang buwan bago ito maging articles of impeachment na ngayon ay dapat basahin ng ating mga senador. Kaya habang naghihintay tayo sa ating misa, ay uh, ating mas panawagan ng mas malakas sa ating mga senador. Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Konstitusyon, pan, Konstitusyon patuparin!
Impeachment trial now, now!
Konstitusyon patuparin!
Impeachment trial now, now!
Konstitusyon ipatupad!
Impeachment trial now, now!
Impeachment trial now, now!
Constitution ipatupad!
Litisin, litisin!
Si Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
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 Papayag ba tayo na makagaya ni Senator Imee, Senator Bong Go, Senator uh, Robin Padilla, and of course, si Senator Bato de la Rosa?
Walisin sila!
Ang magwagi, gusto niya ba sila ang magwagi?
Hindi!
Ano ang gusto natin? Taong bayan ang magwagi!
Saligang batas!
Saligang batas ang magwagi! Kaya sama-sama tayo! Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Papayag ba tayo na ihinto, i-dismiss ang impeachment trial court?
Hindi!
Papayag ba tayo na huwag nang litisin si Sara Duterte?
Hindi!
Papayag ba tayo na palusutin na lang siya basta-basta nang walang pananagutan?
Hindi! Panagutin!
Lakasan natin ang request ko mga kasama, sigaw tayo! Hindi kami payag!
Hindi kami payag!
Mas malakas mga kasama yung rinig nila sa session hall. Hindi kami payag!
Hindi kami payag!
Mas malakas!
Hindi kami payag!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Si Sara Duterte!
Si Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Ngayon naman, suportahan natin yung tumitindig ng mga